Sa panibagong development mula sa kampo ng Los Angeles Lakers, lumalabas na mas seryoso ang kanilang front office sa paghahanda para sa 2025 NBA Draft at sa posibleng pagbuo ng mas solidong roster para sa darating na season. Isa sa mga unang hakbang ng Lakers ay ang pag-imbita sa starting center ng UConn Huskies na si Samson Johnson para sa isang pre-draft workout. Si Johnson sa mga batang potensyal na maaring tumulong sa kanila sa hinaharap. Ngunit hindi lang ito ang pinakamalaking balita ngayon. Ayon sa isang ulat mula sa Bleacher Report, kasalukuyang sinusubukan ng Lakers na isagawa ang isang trade proposal para makuha ang veteran big man na si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks. Ayon sa insider sources, handa raw ibigay ng Lakers ang rookie wing na si Dalton Knecht, ang kanilang 17th overall pick sa 2024 draft, kasama ang isang 2031 first round draft pick. Sa unang tingin, mukhang mabigat ang kapalit, pero ayon sa ulat, ito raw ay isang proposal na mahirap tanggihan ng Dallas Mavericks General Manager na si Nico Harrison. Bakit nga ba? Una sa lahat, lumalaki na ang financial burden ng Mavericks. Matapos ang kanilang playoff run kasama sina Anthony Davis at Kyrie Irving, inaasahan nang lalampas sila sa second apron ng salary cap sa susunod na season. Ito ay magdadala ng matinding limitasyon sa flexibility ng kanilang roster. At isa sa pinakalohikal na hakbang para maibsan ito ay ang pagbitiw sa isa sa kanilang dalawang centers, si Daniel Gafford o si Dereck Lively II. Ang tanong, sino ang mas sulit i-keep? Si Lively ay mas bata, mas mura, at may mas mataas na upside. Si Gafford naman ay mas kilala sa kanyang veteran presence at experience, ngunit may mas mabigat na kontrata. Kaya kung iisipin, mas lohikal na e-trade ng Dallas si Gafford habang may halaga pa siya sa trade market. Dito na papasok ang offer ng Lakers. Kung tatanggapin ng Mavericks ang proposal, magkakaroon sila ng promising shooter sa katauhan ni Dalton Knecht at isang future first-round pick, isang solidong return para sa isang role-playing big man tulad ni Gafford. Sa kabilang banda, makakakuha naman ang Lakers ng rim-protecting center na agad makakatulong kay Luka at LeBron at sa bagong core ng team. Tandaan, isa ito sa mga pangunahing kahinaan ng Lakers sa nagdaang season, interior defense, rim protection, at physical presence sa shaded lane. Hindi pa ito final, pero ayon sa ilang NBA insiders, seryoso ang Lakers sa proposal na ito. At dahil sa salary cap complications ng Dallas, posibleng makita natin ang desisyon ni Nico Harrison sa mga susunod na linggo. Isa itong sitwasyon na dapat tutukan ng mga Lakers fans, dahil kung makuha ng Lakers si Daniel Gafford, magiging mas kompetitibo ang kanilang frontline. At kung sabayan pa ito ng maayos na draft selection, halimbawa, kung pipiliin nila si Samson Johnson, maaaring mas lumalim pa ang kanilang rotation at mas maging handa sila para sa isang mas matatag na kampanya sa 2025 season. Ang tanong na lang, tatanggapin ba ito ng Dallas? At handa ba ang Lakers na bitawan agad si Dalton Knecht na marami ring fans ang may mataas na expectations? Abangan natin ang magiging galaw ng dalawang koponan sa mga darating na linggo. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.